Anong pakiramdam na bumiyahe kang mag-isa?
Aba,
Nang ikaw lang?
kinakabahan pero hindi halata. <laughs> Sabi ko, yes, nasa India na ako. Wala na ako sa Marikina.
Guys, may kwento si Mama. Pa paano naman tong ilaw sa ano eh, sa lipunan eh.
Ano?
Ayan, ayan.
Ang pangit ng ilaw nyo eh. Para...
Pangit ka kasi.
Oh.
<laughs> Kwento mo experience mo sa biyahe mo, yung sa eroplano.
<laughs> Sa aeroplano.
Di ba nga, bumiyahe ka mag-isa, takot ka na nga, kinakabahan ka.
Uh,
Tapos ano yung nangyari sa eroplano?
aeroplano?
Oh, di ba nakasakay ka na? Paano yan papuntang Malaysia?
Puntang Malaysia.
Lapit ka unti dito.
Puntang Malaysia.
Mm. Mm-mm.
Siyempre, di ba, uso yung mga ano, sa palabas kasi may hijack-hijack, di ba?
Mga...
Yung <laughs>
Oh.
uso yung gano'n.
Oh. Siya.
Alas dos, alas tres, mga ganong oras.
Mm-mm.
Dahil darating kami alas kwatro pa.
Alas singko ata.
Mag alas kwatro, alas singko, ganyan. Eh. Ito na.
Oh. Oh.
Tulog yung mga tao, sarado yung bintana. Eh, ako lang, ako lang bukas kasi gusto ko maliwanag eh.
Ikaw din. Mm-mm.
Ako lang bukas.
Para kita mo yung labas.
Kita ko yung labas.
Mm. Anong ginagawa mo ng time na tulog ka din?
Nakaiglip-iglip pero nakasunglass ako kasi ano, maliwanag eh.
Mm-mm.
Sunglass ako.
Mm.
Pero pikit-pikit ako.
Anong kulay ng sunglass mo?
Violet, uh, <laughs> sabi ko gano'n. Iglip-iglip. Tapos yung katabi ko, umihilig.
Mahilig katabi mo. Hindi naman sumasandal.
Um, hindi, hindi, hindi siya masandal, malayo.
Mm-mm.
Kasi may harang eh.
Ano, Indian o Malaysian?
Ay, Indian siya.
Oo.
Indian. Ah, dito na.
Mm.
Sabi, oh, may sumigaw. May sumigaw na ano. Sabi, oh. Sabi, tulong, tulong. Sabi ng gano'n.
Tagalog, Tagalog.
Oh, Tagalog. Tagalog yung kasabay ko eh. Tagalog, tulong, tulong. Di sabay tayo kong ganyan. Sabi ko, bahala ka dyan taway. Yung mala natulog, nagulat.
Oh.
Sabi ko, putang ina. Ano ba yun? Hadjak yata, putang ina. Ay, putang ina. Sabi ko. <laughs> Sabi ko, ang layo pa namin pagtingin ko sa oras. Alas tres pa, sabi ko. Tangina, saan ako pupulutin ito mga hadjak na? Sabi ko,
Tumingin ka sa labas.
sa labas. Sabi ko, sabi ko, tangina, layo pa nito.
Tumingin ka sa... Paano yung tingin mo sa labas?
Ulap-ulap pa to. Ay, sabi ko, may hijack yata to. Ay, ko.
Akala ko, akala ko sa pelikula lang, totoo pala.
Ah. Akala mo talaga, hi.
Akala ko talaga, kasi akala ko sinasakal yung babae.
Ah, babae.
Babae, sabi, tulong, tulong. Eh, siyempre, nagtaasan ng mga tao, sabi.
Ah.
Eh, la, nasa harapan yun eh.
Ah. Ikaw nasa likod ka.
Ang, eh, ako sa likuran ako, sa gitna ako eh.
Mm.
Sabi ko, tangina kung hijack to, na, ano na lang kaya ako, hindi pa ako nakarating ng Malaysia. <laughs> Yung pala, may ano, may inatake.
Oh, ano nangyari?
Kasi, may lumapit, lahat ng mga crew lumapit doon.
Mm. Tum- lumapit sa kanya.
Lumapit doon sa, sabi, tulong, tulong.
Mga ilang taon na ba yan?
Medyo maedad-edad na siya eh. Basta ano, basta hindi ko siya masyado nakita, sabi, tulong, tulong.
Mm. Mm. Basta iniisip mo, hijack na.
Siyempre, iniisip ko, hijack to.
Anong una mong naisip na hijack yun?
Naisip ko, Diyos ko, sabi ko, sana makarating man lang ako. <laughs> Iniisip ko talaga, sabi ko, putang ina, ang dami namin dito. <laughs>
<laughs> Imbis na, imbis na pinagdadasal mo lang yung sarili mo.
Pinagdadasal ko. Lahat na pinagdasal ko na, sabi ko, Diyos ko, sana mailigtas tong eroplano namin. <laughs> Tapos yung eroplano pa namin, kamalas-malas. Ang eroplano namin sobrang bilis. Wala naman alon sa taas. Sabi ko, tangina, wala naman ulap.
Ah. Mm.
Nalagpas na nga kami sa ulap eh.
Mm.
Ano kami sabi ng katas? Grabe ang tulin talaga.
Mm.
Nagdasal ako ng nagdasal, tapos biglang may sumigaw, hijack na yata. O, itong ano ba? Itong sabi, tulong-tulong.
Akala mo hijack.
Kala ko hijack, Diyos ko.
Imbis na pinagdadasal mo, sarili mo lang.
Sarili ko lang ano. Hindi, siyempre, bago ako umalis ng Pilipinas, pinagdadasal ko na ma...
Ah. Dala-dala niyo pa yung...
Maka... <laughs> Makarating ako ng maayos, makarating kami lahat.
Guys, may dala-dala pa siyang santo ng ano, Nazareno. Hawak-hawak niya yun habang nasa biyahe siya. <laughs>
Ano, kinabahan ako kasi
Ah.
tinignan ko kagad yung cellphone ko. Putang ina.
Ah. Mm.
Alas tres pa, tas ang baba namin sa ano, ang layo pa namin.
Mm. Mm.
Tapos nung ano na, sabi, nag, ano, nag-announce yung mga ano, sabi kung may doktor ba daw dyan sa loob ng eroplano, tulungan. May lumapit bata.
Oh, pero... Oo.
Sabi ko, ay Diyos ko. Siguro nga kinabahan yung ano, ate ba, first time din niyang sumakay sa eroplano.
Oo.
Pero mo siguro nahilo siya, tapos nahimatay. Kaya sabi sigaw, tulong-tulong.
Ah, paano ano nangyari, inatake?
Akang. Ano, ano yata yun, inatake.
Ah, parang siguro ano, natakot siya sobra.
Mm-mm, kasi sobrang bilis talaga.
Oo.
Akala mo yung ang eroplano namin, akala mo yung ano, Hindi siya jet eh.
Jet? Mm.
Alam mo yung nagpapalipad ng ano, yung saranggula?
Ah.
Alam mo yung gumaganon siya sa ere?
Ah, parang nakakahilo.
Oo, nakakahilo. Tapos bigla siyang bumababang gano'n, nagsasyak siyang gano'n.
Oo.
Sabi ko, ay, tangina, tumatagilid.
Ah.
Pati ako, sinasama ko na yung sarili ko. <laughs> Tumatagilid din ako.
Oo, tapos?
Kasi nakakatakot yung gumaganon siya.
Oo.
Sabi ko sa'yo, patok ang mga eroplano sa ano, sa Malaysia.
Tapos pagdating naman sa Malaysia, ano naman experience mo doon?
Ah, Malaysia.
Mm.
Ang Malaysia naman, Diyos ko, nakakapagod ang airport.
<laughs> Oh.
Grabe, ang layo.
Bakit?
Alam mo kung ako, sa ano ko, sa experience ko dun sa ano, sa Malaysia, talagang mapapagod ka kung ikaw ano.
Mm. Malaysia.
Pero may dala akong bag. Ang bag ko, dalawa, tatlo yata eh. May isa akong shoulder bag.
Tatlo, tatlo. Isang shoulder bag, may bitbit ka pa.
May hila-hila pa ako.
May trolley bag ka pa.
Pagbaba ko ng ano, pagbaba ko ng mismong ano, Malaysia, ang una kong hinanap yung aking gate kasi may gate na ako.
Pero ang tanong, bakit ka, bakit ka pumunta ng airport ng alas singko ng madaling araw? Eh, yung flight mo alas dose pa.
Ah, ang inaano ko kasi, ayoko matraffic, sobrang traffic.
Saka ayaw mo malate.
Ayokong malit ba, maano ba. Ma-
Tapos yung sunod na question, pagdating mo ng Malaysia, bakit hindi ka nag-C R muna? Bakit hinanap mo agad yung gate?
Ah, gusto ko mag-C R mo, ama, gusto ko hanapin muna yung gate ko para alam ko na kung saan yung gate ko, malayo ba o malapit.
Mm.
Eh, malayo pala, tatawid pa pala ng ano, sasakay pa ako ng elevator, parang bababa pa ako ng hagdanan.
Ano? Ah. Oo.
Ayun, nanap ko yun, ang layo, sa tawid nga.
Oo.
Sabi ng tawid nga, sabi ng ibayo, ang layo talaga.
Oo. Ah.
Eh di ito na, dumaan na naman ako sa ano, parang ini-scan na naman yung gamit, ganun.
Mm. Mm, mm.
Dumaan ako, hinubad lahat ng ano.
Pero buti hindi pinabukas yung maleta mo.
Ah, wala naman liquid doon.
Oo, oo, tapos?
Tapos ano, punta na ako doon, eh di natuntun ko na yung ano, gate, ah, gate ko, yung L eighteen.
Mm. Oo.
Adi, sabi sa akin, nabago daw, napunta daw sa ano, napunta daw sa L five, eh di bumalik na naman ako ng L five.
Sa? Oo.
Eh di ito na, tambay na ako doon, tambay-tambay ako doon. Gusto, nagsinubok ako ng mag-charge kasi ano na ako, lobat.
Oo.
Eh hindi, wala magkasya na ano, kasi yung ano, charger nila malalaki, sa akin ano, hindi kasya.
Charger mo hindi pwede. Oo.
Tapos ito na, nag-announce na naman na ano, sabi, nalipat daw yung gate.
Oo.
Doon na naman daw sa L P, eh, F P, ano, P twenty-one.
Mm. Hindi, meron pa L eighteen sabi mo, 'di ba?
Sabi,
L L eighteen ba 'yun?
ayun na yung una.
Una, sunod, meron pa isa din.
L five.
Ah, L five. Oo, tapos?
Sumunod, P, ano, P twenty-one.
Oo. At tatlong lipat ka.
Ay, na, tatlong lipat ako. Pagdating ng, ano, sabi sa akin, sabi sa akin nung ano, nag-a-announce, sabi ko, Saan ba yung ano na yun? Sabi, sabi niya, palo, palo me, palo me, palo.
Mm-mm.
Sabi ko, palo, palo, ang tagal-tagal pa nito. Hindi dire-diretso, sabi ko, natandaan ko yung
May mga kasabay kang ano, papunta din.
mga matatanda.
Ah, parehas kayo.
Mga matatanda. Pero ang bibilis naman ng mga ano kasi wala naman silang dala. Ay nag-elevator, nag ano pa, nag is, ano, elevator, tas hagdanan.
Ah, oo. Oo.
Sabi ko, alam ko na to yung P twenty-one, nadaanan ko to kanina.
Oo.
Bago ako pumunta doon sa L eighty na yun.
Oo.
Kasi,
Malayo na yung L eh.
layo, malayo, doon sa pinakadulo.
Oo.
Punta na naman ako doon sa P twenty-one. Ayun, doon na.
Mm-mm.
Doon ko na nakita.
Mm-mm.
Doon na ako mismo, ano, tatlong lipat ako. Kaya pahirap yung ano, pahirap yung lipat-lipat.
Lipat-lipat. Walang perming ano, gate.
Walang perming kung saan ka sasakay ng eroplano.
Tapos ang tanong, bakit di ka kumain?
Ah, kasi
Tsaka bakit di ka nagbaon?
baon ako, marami akong biskwit eh.
Mm-mm.
Pero wala akong gana kumain pag sa biyahe. Ayokong ano kasi baka maihi ako, matai ako, ganun.
Oo. Oo. Ayan siya magbukas. O, tapos?
Ayun.
Oh.
Tapos, ano, hindi naman ako nagutom pagdating na lang dito kaya ako nanginginig kasi gutom na ako. Alam mo sa eroplano na amoy ko yung mga kinakain sa sarap.
Pero hindi ka kumakain. Sino nagbigay nito?
Ay di yung kaibigan niya.
Parang masarap oh.
Mm-mm.
Yung kaibigan niya guys, binigyan niya kasi ng ano yon, ng anong tawag dito ma?
Na?
Banana chips galing Kerala. Doon kasi ang sikat na banana chips ma sa Kerala. Pagkabigay siguro niya ng banana chips, palatastas muna tayo sa kwento ni Mama Mi. Binigyan naman siya ng tuyo. Naku, ganado na naman si Mamang kakain ng tuyo oh.
Bumili lang ako tubig sa eroplano.
Pero bakit ayaw mo ko nga kumain?
May baon kasi akong hopya.
Oo, tapos?
Yun lang kinain ko.
Eh, bakit di ka kumain ng kanin, ganun? O kaya Skyflakes?
Wala, wala akong gana kumain eh.
Tapos, na nanginginig ka.
Mm-mm. Pag hindi ako nakakain ng kanin isang araw, nanginginig yung laman ko.
Oo.
Ganon yun pag gutom ka. Pero pag may tubig ka naman, hindi ka ano.
Okay lang.
Mm-mm.
Okay, wash your hand, both of you.
Tapos?
I'll get you uh, homework first.
Ayun.
Eh, yung papunta na ng India, ano naman sa eroplano? Go there. Oo, tapos?
Mas mabilis tong pauwi na ng India.
Sam, you not wash your hand.
Oo, tapos?
Tapos matanda yung driver.
Sit with around.
Oo.
Ang bilis talaga niya.
With around.
Oo.
Sam, you not wash your hand.
Saglitan lang kami. Siguro alas onse nandito na kami sa ano,
Hey, wash. Do it
Oo, sobrang
sa
properly.
bilis nyo nga.
India. Ang bilis.
Oo. Mm.
<laughs>
Chocolate smell? It's chocolate smell.
Iauwi niya talaga.
I knew it you eat chocolate.
<laughs>
I knew you eat chocolate.
Talaga.
You eat chocolate.
Yung singot niya sa chocolate, gustong pumasok yung balat dun sa ano eh.
You're a chocolate.
Anong pakiramdam na bumiyahe kang mag-isa?
Aba,
Nang ikaw lang?
kinakabahan pero hindi halata. <laughs>
<laughs> Tapos, tapos,
Kasi pag kinabahan ka, lalo kang hindi mo matuntun kung saan ka pupunta.
pero pinaka, pinaka, nagpakabog talaga ng dibdib mo is yung,
Yung eroplano at saka yung ano, yung hijack. Pero natakot din ako ah.
Give the towel.
oo,
Kasi akala ko totoo yung, totoo yung hijack yun eh.
oo, tapos,
Di ba nga sabi sa eroplano may ano, may nang-hijack ng eroplano.
oo,
Akala ko naranasan ko na eh.
oo. Ano ba yan? Ano ba yan? Mm, medyo lang.
Kanina pa yung drawing ng drawing oh.
Oo. What's that? Who, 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 who is that?
So who is that?
I like this drawing.
So who is that?
Who is this?
The
Is this a snake?
No, it's a dinosaur.
Mama Mia?
What is this?
I think Mama Mia only.
Dinosaur.
Dinosaur.
Other one.
I think this is a goat.
No, it's a dinosaur.
What's that? Oh, dinosaur too. Oh, tapos?
Then seven. Make nine.
Tapos, pagdating sa immigration, kinakabahan ako kasi kalbo yung mag-i-interview. <laughs>
Eight in the mind.
<laughs> Tapos?
Nine, ten, eleven, twelve,
Sabi sa akin,
Mm.
thirteen, fourteen, fifteen.
ano,
Mm.
Why seventy? Always count properly.
sabi sa akin sa ano daw yung ano, unang tinanong, hiningi yung ano ko, hiningi yung
Not counting properly. Then why are you doing wrong?
Sponsor. Ah, yun yung hiningi.
sponsor at saka yung, oo,
Where's your rubber?
Oo.
tsaka yung, ang tawag doon?
Papa, not here.
Ah, visa.
Visa, tapos yung ano, passport, tinignan yung
Ah. Passport.
Wait, here.
visa.
Ah.
Wait, where's my, where's my other pencil?
Tapos, hinihingi yung number, yung number ng telepono.
Ah.
Kahit number ng sa anak ko, sabi ko, lubat nga yung cellphone ko.
Oo.
Wala akong kuryente.
Oo.
Tapos maya-maya, nag-ano na, pinalabas na ako. Tunto ako, tapos sabi ko, nasaan ba yung labasan dito? Ang daming exit, exit gate, sabi ko.
Ah. Ah.
Count in the mind.
Sabi niya, dito.
Ah.
Ah, tapos nanap ko na yung ano ko, sabi ko, ba't number three yung ano, eh, nasa ano ako sa,
Eight plus four equals twelve.
eight plus twelve.
ano ba yan? Gate two, ano ba yan? Terminal two.
Oo.
So, sinanap ko yung bag ko, nag-iisa na lang, hinabol ko pa eh. <laughs> Ah, pero hinabol ko siya kasi layo ng mga ikutin niya eh.
Hindi, ikot-ikot lang naman yun. Ah. Oo.
Tapos iniwan ko yung karton ko. Tapos yun, umano na ako, lumabas na ako.
Oo. Tapos, nung nahawak mo na yung bag mo, anong feeling?
Diba? Sabi ko, yes, nasa India na ako. <laughs> Yes, nasa India na ako. Wala na ako sa Marikina.
Is this box
Alam mo,
Mm.
takot, saya.
Ah. Kaba.
Basta kinakabahan ako.
Ah.
Pero hindi ko iniisip na ano, pero yung dibdib ko kinakabahan ako.
No, study, study.
Mm.
Ang iniisip ko, makarating lang ako sa
Five plus three plus one.
Oo.
pupuntahan ko.
Ah.
Lalo na pagdating ng Malaysia.
Five plus three.
Pero pag nakasakay na ako ng eroplano ng Malaysia papuntang India, okay na ako, <laughs> masaya na ako.
Okay na.
Huh?
Eight.
Eight plus one.
Oo.
Kaya lagi ako nagtatanong na, ito na ba yung totoo kong gate?
Two plus one.
Ah, talaga?
<laughs> Oo.
Pa- paano tinatanong mo?
Mama.
Wala, tinatanong ko, this a gate twenty-one?
Thirty-nine.
Sabi, may nakalagay naman talaga.
Five plus four.
Oo.
Five plus four.
Papunta, uh, go to Bangalore?
Oo.
Nine.
Sabi, yes.
Plus two.
Natuto akong mag-isang bumiyahe <laughs> ng malayo.
Oo. Oo. Tapos?
Kaya marami pa akong gustong puntahan.
Mm.
Six plus one plus one.
Pag ako pumunta ng ibang bansa, siguro alam ko na rin kung paano dahil syempre,
Two plus six.
Oo.
naranasan ko nang ako na lang mag-isa.
Oo.
Eight.
Maganda rin yung ako na rin mag-isa nung umuwi ako ng ano.
Done.
Kasi kung saan-saan ako nagpunta, kaya sabi ko hindi na ako natatakot na umuwi
That's E B S. Page number.
Sixty-six.
mag-isa.
Alam mo na.
Alam ko na.
This one.
Mm.
Kasi wala namang masama magtanong.
Oo.
Yun ang pinaka-importante, magtanong ka.
Pero alam mo ba, may mga nanay na katulad mo na natatakot bumiyahe mag-isa.
Bangalore.
What's, what's the spelling?
Bakit?
Kahit marunong sila.
B A N
Bakit?
This pencil is not good.
Natatakot sila, baka maligaw sila. Ganun.
Ako nga, hindi nga ako marunong mag-ano-ano ng sikot-sikot. Basta marunong ka lang magtanong.
Oo.
Basta alam mo lang yung pupuntahan mo.
Oo.
Oh. Kaya dapat sa mga ganun, lakasan talaga ng loob.
Mm.
Huwag kang kabahan.
Oo.
Bangalore spelling?
Kasi pag kinabahan ka, parang hindi mo matutuntun yung pupuntahan mo.
B A N A N G
Mm.
Lagi ka lang magtatanong.
Mm.
Huwag kang magtanong sa mga taong mga naglalakad.
A L O R
Magtanong ka sa mga crew, sa mga gwardiya.
Mm.
E.
Kasi ituturo ka nila ng tama.
Tama.
What is the name of your neighborhood or colony?
Kaya, good luck sa mga babiyaheng katulad ko. <laughs>
Ah. Kinabukasan, si Mama gustong kumain ng buns. Pang ilang araw mo na to, ma'am?
Apat.
Apat na? Hindi ka ba nagsasawa?
Araw. Hindi.
Bakit?
Masarap eh.
Tawid na. Ay, mukha. Tawid na. Ganda ng buhok mo. May nagsabi sa vlog ko. Totoo ba daw yan?
Kaya lang magulo talaga.
So, dito kumakain si mama ng buns.
Ilang buns gusto mo? Dalawa? Ayan. Tapos ito yung buns.
Ayan na yung ating
Yours.
pagkain.
Ang ganda mo dyan ah.
Alam mo,
May hugot na naman siya. Oh.
akin yan.
Oo.
Akala ko sa'yo lahat yun eh.
Hindi ah. Hindi ko naman kaya ubusin yan.
Ito guys, oh, coconut shake nito. Ginaganito to. Kung natikman nyo to, kahit sapal to, ang sarap.
Pag, na, pag natikman nila yan unang beses, una, magtatai muna siya.
<laughs> Pag hindi kayo sanay, una nyo matikman to, magtatay muna kayo. <laughs> Pero, pag nasanay na kayo, wala na.
Wala na, sarap.
Kasi, ito na eh.
Kasi hindi na sanay yung tiyan mo na kumain ng ano, giniling na,
Nasapal ng nyog.
uy,
Anong tawag dito? Kala mo quick-quick, pero hindi quick-quick. <laughs>
ang tawag dyan, boda. Boda.
Bunda.
Oo. Bonda pala.
Bunda.
Oo.
Tawag nito bunda.
<laughs> Tapos favorite din yan.
Ha?
Favorite din.
Favorite ko ni Nitin, bunda. Yung tinikman ko, ang sarap.
Ah.
Kumbaga sa atin, ito yung ano eh. Alam mo yung maraming linga?
Oo.
May tawag dito eh. Ang tawag doon?
Ano yun? Ah.
Nagsisimula sa letter B. <laughs> Ang tawag?
Ano yun? Ah.
B. <laughs> Binata. Bina.
<laughs>
<laughs> Binangka.
Oo, binangka.
Binata mo na.
Parang hindi sila, hindi pantay yung baso. <laughs> Hindi pantay yung baso. Tingnan mo.
Oo.
Sapa ma. Taas mo. Cheers!
Nakakatamad yung busog.
Ano masasabi mo sa bahay namin, ma?
Masasabi ko sa bahay niyo, sobrang ganda.
Ah. Hmm.
Tapos, ang ganda pa ng lugar. Di mo na kailangan lumabas.
Ah.
Kahit gabi ka mag-jogging, kahit alas dose ng gabi, pwede ka mag-jogging kasi may gwardiya.
Ah.
Hindi mo na nga kailangan lumabas. Kaya lang, yung pagkain na gusto ko, nandun sa labas.
Ah.
Oo, tapos?
Basta maganda siya.
Gusto mo ba mag-billiard?
Ako?
Oo.
Hindi pa ngayon.
Oo. Kasi,
Oh, hindi. Busog kasi ako eh.
tapos, ano pa sa bahay namin, sa loob ng bahay, anong masasabi mo?
Masasabi ko sa loob ng bahay,
Ah.
cute.
Tapos?
Gusto ko magkabahay din ako ng ganun.
Ah, talaga?
O, yung sarili ko. Yung isang mong isang ganun o isang kwartong ganun.
Oo.
Sarap.
Ah.
Pag ako nagkapera, bibili din ako ng ganun.
Oo.
Bata pa naman ako, pwede pa yun. <laughs>
Bakit hindi?
Bakit hindi, di ba?
Oo. Tayo ngayon.
Wala naman masama mangarap pag ako nagkaroon ng pera. Tignan mo.
Mm.
Bili ako ng isang ganyan. Malay mo, di ba?
Kaya pala natin.
Kaya pa.
Oo.
Kaya pala namin bumili, di ba?
Oo.
Hulug-hulugan lang yan, eh. Di ba?
Tapos?
Basta gusto ko may bahay ako para mga kapatid ko, yiyain ko dito, may bahay ako. Diba?
Oy, bakit? Pwede naman sila sa pumunta sa bahay, ah.
Hmm, hindi, mali, ano lang yun, dalawa lang kwarto nyo, hindi tayo kasya.
<laughs>
Gusto ko yung may sarili ako para pag-uwi namin dito.
Oo.
Tita Lani mo, Tita La, Tita Ani mo.
Hmm. Hmm. Oo.
Sabi ko parang ang sarap talaga tumira dito. Eh, bago ako ang tahimik kasi sa Pilipinas, hindi ka matutulog kahit magpahinga ka konti, ang iingay ng mga bata.
Hmm.
Pero dito, kahit kapitbahay mo, dikit-dikit din naman sila. Walang maingay.
Hindi mo rinig.
Di mo rinig kasi nakasarado yung bahay.
Makapal yung ano, haligi ba?
Parang double wall ano. Sa atin kasi dikit-dikit lang yung haligi.
Maganda. Ano.
Ganda talaga. So,
Tapos, ano pang masasabi mo?
tulad nito, ang lamig.
Picturean kita dyan. Upo ka lang maayos.
Parang gusto, ah, ito, ito, ito.
Yung tiyan mo na ano, kita.
Mm.
Ayan.
Na.